Magaang na mga storya para mas maintindihan ng mga magbabasa. Yan po ang sentro ng mga aklat ng ating mga panauhin ngayon.
Sa pamamagitan ng mga libro, mapapaigting ang pananampalataya sa Panginoon. Kayo ba, mga kakape, paano nyo pinalalakas ang inyong relasyon sa Panginoon, lalo na ngayong Semana Santa?
Tinaguri ang celebrity inspirational speaker, ang ating uh, makakakapihan at kwentuhan ngayong umaga, si Brother Michael Angelo Lobrin. Good morning, brother.
Good morning!
Good morning, Ate Susan.
Good morning!
Manis.
Mm, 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 mm.
Hello po.
At uh, siya ang may akda ng librong Laugh with God Today na dalawang beses nang nagiging ikalawang bestseller sa listahan ng isang malaking bookstore sa bansa. Ako, ayan, pakita natin.
Kita mo, brother. Ayan.
<laughs>
Ayun pala.
<laughs> Tam, uh, tandem naman ang mag-asawang Pastor Marcon Temprato at ang kanyang kabiyak sa paggawa ng libro.
Mm-mm, Labor of Love, ika nga, ang aklat na sina Ambo at Iska sa mga kwentong nagkakwenta.
Ayan. <laughs> Nagkakwenta.
<laughs> Oo, good morning, Pastor Mar.
Good morning po, Pastor Mark.
Pakita naman natin, oh, ayan, oh.
Tingnan pa yung libro natin. Yan.
Kwentong nagkakwenta.
Mm-mm, pakikita din namin. Ito naman po yung aming script. <laughs> Ayan. Unahin natin si Brother Lobrin. Brother, itong libro mo na Laugh with God Today, meron ako nito eh.
Mm-mm.
Oo.
Opo, binago lang namin yung cover.
Ito na ba yung pangalawa na?
Hindi pa, yung cover lang kasi nadu puti yung isa, di ba? Eh, madaling ma- madumi.
Dumumi.
Nakaka-touch kasi mga tao, kino-cover ng plastic cover, ginagawang textbook.
Mm.
Mm.
Oo, gana. So, tungkol saan ba yan?
So, binago namin yung cover.
Tungkol saan yung libro mo?
Uh, unang-una, pinapakita po ng librong ito that we can learn to laugh with God today. That God created you to be happy.
Mm-mm.
Hindi yung ang aga-aga parang utang na loob pa ng Diyos na ginising ka niya. <laughs> Kaya kapag nakita ko ng mga
Oh.
Oo.
nakasimangot, dinadaan ako, dinadasalan ko, sabi ko, Lord, bukas wag niyo nang gisingin yan. No?
Paano niyo nabuo po itong uh, librong to? <laughs>
Ay, <laughs> hindi kasi ho, oh, <laughs> unang-una ho, sabi ko sa mga tao, nagkaroon ako ng konsepto, dahil ang mga Pilipino mahilig tumawa at makajos, di ba?
Oo. Mm. Oo nga, oo nga, di ba sabi nga, di ba, mga Pinoy?
Kahit maraming, oh, kahit maraming masasamang tao rin sa Pilipinas, makajos din niya mga yan.
Mm-mm.
Mga politiko, di ba? O, di ba?
Mm-mm, oo, oo, oo.
So sabi ko, why not create a book na magaang na pwede nilang bitbitin, na babasahin nila upang gumaang naman ang buhay nila araw-araw.
At may, at uh, mapapamahal pa sila sa Diyos. Oh.
Oo, eh kasi Ate Susan, di ba, imagine mo, hindi ka na nga maganda, nakasimangot ka pa. Kawawaan masyado buhay mo noon. <laughs> Hindi ka tulad yung may pambawi man lang na ginising ka ng Diyos dahil may dahilan.
Mm. Oo, kaya di ba dapat paggising mo, thank you, Lord!
Oh, ngumiti ka. Pa- paano kung mapagtripan ka bukas?
Gumising pa ako.
Hindi ka nagisingan ng Diyos, patay ka.
Oo. Ah, oo, oo nga.
Hmm. So yun ang
Sabi mo.
Oo.
Yun na libro.
librong ito na, oo.
Eto naman, Pastor Mar.
Si kwentong ano?
Kwentong nagkakwenta.
Ako, parang ang ganda naman yan. Parang ano, bahay kubo, ano? May puno doon eh.
<laughs> At tungkol saan po ba to?
Uh, Pastor, ang ganda.
Anong, ano ibig sabihin ng kwentong nagkakwenta?
Parang gusto kong basahin yan.
Uh, well, uh,
Nagkaroon ng kabuluhan, ganon.
Mm-mm.
basically, uh, this book starts with jokes, ano, funny stories.
Joke, oo, yeah, mga, oo.
Oh.
Then, uh, after this, there is a spiritual realization. Ano po?
Yung jokes po, between you and your wife, ganun po, or mga mga kaibigan din.
Hindi naman po. Uh, this is a compilation, compilation of uh, funny
Compilation ng mga jokes.
Different jokes, uh,
stories. Ano po.
Oo, oo.
funny stories.
Mm.
And then, uh, so that uh, after the, the jokes, then it will help the people, uh, at least their senses, senses will be awakened.
Mm.
Ano?
Bakit po?
Mm, mm,
Doon sa mga jokes ba, merong something na bastos o masamang nagawa, kaya
Ah, wala naman, wala naman.
mm.
parang merong spiritual realization after?
Mm.
Uh, mga, mga clean jokes siya.
Mga clean jokes,
Ah, clean joke.
Oo, then,
pero Ah, may magiging aral, ganon, ah, sa
Mm-mm.
Uh, meron lang siyang application, then it turned to, to having sense.
buhay ng tao. Mm.
Parang ganun lang.
Ah, ah.
Mm, yeah.
Mm-mm.
O, mga kwentong kutsero lang naman talaga siya.
Oh, sina, sina Ambo at
Oo.
Oo.
Iska. Sino si Ambo at Iska?
Interesado dyan ang mga ano, mga Pinoy.
Sino si Ambo at si Iska po, Pastor?
Wala naman, mga <clears throat> ano lang siya, typical na, na pangalan at tila parang merong kiliting nakatago sa kanilang mga pangalan.
General na descri- ano, pangalan. Oh, parang ano, parang si Juan de la Cruz at ano,
Oo. Oo, di ba?
Yan, ganyan.
Mga ganyan.
Oo.
Neneng.
Oh, brother!
<laughs> Ganyan.
Ako kung sakali, dahil ginawa niyo, Pastor, si Junjun. Uh, nakakatuwa pa yung waiter, pwede mo kilala.
Junjun, bakit?
Junjun. Hindi naman. Lahat ng di ko kilala, Junjun tawag.
Doon sa kay movie ni ano, yung sa movie ba ni Ate B, ano ba yun?
Uh,
Si Junjun ba yun? <laughs>
<laughs> Yung anak niya. <laughs> Oo, yung anak niya.
Oh, di ba tama ba?
halatang-halatang Vilmanian ka, ha?
Ah, bakit naman?
Vegetarian ako eh. <laughs>
<laughs> Ano ba? <laughs> Ah, ayan, so, walang yung
Kakakanood ko nga lang nung isang araw, walang himala. Yung
Oo, totoo.
ah, oh, maka-atigay ka, ha?
Agad-agad.
<laughs> Hindi. Ah, parang pantay-pantay.
Maka-atigay ka.
<laughs> Magalit sa atin mga ano eh.
Okay. Oh, hindi, ah, okay.
<laughs> Wala, wala, wala.
Balanse nga eh. Isang linggo.
O balanse si Ate Guy.
Oo.
O isipin niyo kung si Ate Guy ang gumanap na Kristo.
Mm.
Sa pagpapako, Ama, patawarin mo sila.
Wala. Oo. <laughs> Ayan, ito, brother, itong uh, libro mo na yan, sa tingin mo, paano mapapalapit ang tao sa
Ah. Opo.
Loob.
Diyos?
Unang-una kasi, ang librong ito, ang pinag-uusapan ay tungkol sa general na buhay nating mga tao na, na nangyayari sa atin.
Yung mga nangyayari sa atin everyday.
Pag-ibig man, may asawa man, single man, isa lang ang ibig sabihin ng kaya ka na buhay, may dahilan ng Diyos. Imagine mo, di ba, kung naging ipis ka, ang hirap maging ipis, di ba? <laughs> Wala kang gagawin araw-araw kundi tumakbo sa paa, tsinela, sapatos. Minsan wala kang ginagawa, nasa pader ka lang, bubugan ka pa ng baygon. Kaya sabi ng mga ipis, pag nanginginig, ano bang kasalanan ko sa inyo, di ba?
Ah, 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 ah.
Pero naging tao ka kahit hindi halata, di ba?
Sa bag. Alam mo, minsan, may mga ganyang moment ako.
Tao ka. Di ba?
Halimbawa, ganito.
<laughs> Kahit hindi halata.
Halimbawa, hindi, may mga ganyang pagkakataon ka na ba, nagtimpla ka ng, magtitimpla kang kape, kuha
Ah, ah. Ah.
Oo.
asukal, tapos may langgam. Hindi ba yung langgam titirisin mo? Naku, hirap naman ang langgam.
Titirisin mo. Totoo.
Ganun na lang kadali buhay mo.
Oo nga.
O, tahong ka, uulamin ka, di ba? Pagpalaka ka, biology class ang bagsak mo. Kawawa, di ba? Di katulad natin mga tao, may, may choice tayo.
<laughs> Meron tayong choice.
Kaya ngayon maging masaya, malungkot, choice talaga yan eh.
Oo. Choice talaga.
Tsaka mas may dignity yung kumbaga yung buhay mo.
Totoo naman, agad-agad, di ba?
Oo, oo.
Kaya iba nalulungkot ako na parang sabi ko nga, bago ka magreklamong luma ang sapatos mo, makipag-usap ka sa putulang paa.
Mm-mm.
Nang maintindihan mo sinasabi, may umiyak pa sa akin, sabi niya, brother, ka, pangit-pangit ko. Alam mo kung pangit ka nga, lutang na lutang na hayop ka, madali ka makita.
Mm.
Oh, di ba?
<laughs> Ay, Pastor. Ano, Pastor,
Well, uh,
Di pa natin nababasa yan, ah.
share. Uh, uh, hindi ako
Pero
Oo.
nabasa ko na isa nito eh.
pa, ikaw nabasa na ako, hindi ko pa nababasa.
Oh. Pastor, share mo
Sira buhay niya.
Tawang-tawa na ako.
kami ng mga mga nandiyan po. Mga example, mga funny stories.
well, si, <clears throat> minsan si, si Lolo Ambo, uh, he is an
Si Lolo Ambo.
Oo.
eighty years old, ano.
Mm.
Ah, lolo siya.
<clears throat> Uh,
Ayan, madaling basahin, malalaki yung font.
Ayan na.
<laughs>
Ay, tsaka bagay, pati sa mga bata, o, tingnan mo, may mga ano,
Drawing.
yan,
drawing.
Eh, alam mo, gusto ko basahin ganyan libro.
oo.
Malaki, hindi masakit sa mata.
Oh, di ba?
Mm-mm.
So maituloy ko lang, ano, <clears throat>
Matatanda.
Oh, yes, yes, Pastor.
si, si Lolo Ambo, walang, walumpung taong gulang na siya, ano.
<laughs> Ang daming, ang daming side story. Oh.
Si Lolo Ambo.
So, <clears throat> nagpakonsulta siya sa doktor. He is accompanied by his uh, grandchild.
Mm. Oh.
Yan, ang tanong ng uh, doktor, uh, Lolo, kayo ba regular pang nakakapunta ng C R o ng comfort room?
Mm-mm.
Ang sabi ni Lolo Ambo, eh, oo naman, eh, bait-bait nga ni Lord eh.
Oo.
Kasi pagbubukas ko ng C R, binubuksan na rin ni Lord ang ilaw para sa akin.
Mm. <laughs> May multo. <laughs>
Sabi nung doc, <clears throat> nung doktor, bumulong sa apo.
Oo. Oo.
Malakas pa naman lolo mo.
Oo.
Pero tataka ko, ano sabi niya? Pag, pag binubuksan daw niya ang C R, eh binubuksan na rin daw ni Lord ang ilaw.
Oo.
Ang sabi nung apo, eh dok, yun nga ho problema namin eh. Hindi naman siya sa C R napunta.
Mm.
Sa refrigerator.
<laughs>
Yeah.
Ay, yun ang ano,
Ay
Sa ref siya
yun yung joke.
naman.
umiihi.
Tingnan nyo, dito, yun yung sinasabi na kwento na nagkakwenta kasi ito yung kwento na may joke.
Sarap siya. Oo. Oo.
Tapos maya-maya, meron kang
Oh, this is the kwenta. Oh.
Oh, maganda din
uh,
Oh.
Oo.
yan.
kwenta kung ano yung kabuluhan ng story na binasa mo, ayan,
Oh.
Oo.
kwenta. Tapos kasunod nun, may panalangin. Ayan, so parang
Mm.
Sa likod.
magre-reflect ka pa, may panalangin siya.
Yung kay, eto naman kay ano, kay, kay brother. Lord, wag mo na ngang gisingin niya. <laughs>
Oo, kasi yung mga, yung mga nakasimangot nga, oo.
Yung mga lagi
Oo.
Kasi ang punto ko doon, oh, parang wala kang utang na
nakasimangot, yung parang bugnutin masyado, no?
Yung para.
loob na gini, pasalamat ka, ginising ka ng Diyos. Paano kung bukas pagtripan ka, hindi ka gisingin? <laughs> Diba? Yun ang isipin mo. Saka napansin niyo, Ate Susan, Maris, bakit may drawing yung libro namin ni Pastor?
Oo. Mm. Mm.
Si mga Pilipino, likas na tanga pag walang drawing, di naiintindihan.
<laughs> Alin? Oh.
Gusto niyo magazine, di ba?
Oo.
Kaya gusto niyo drawing. <laughs> Kaya naiintindihan namin na ganyan, di ba?
<laughs> Ay, ito, oh.
Oo.
Magdasal na lang ang walang pera.
Ang walang pera, oo.
Bakit?
Eh kasi nga yung sumakay ako ng eroplano nun, yung parang babagsak. Basta ang lakas ng air pocket na, oo.
Eh, uh, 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 turbulence.
Tapos narinig ko, nag-turbulence na, parang nag-hallucinate na ako. Sabi nung uh, stewardess, uh, ang ating pong eroplano kasalukuyan nagkakaproblema at maaaring mamatay po tayong lahat. Sa mga mayayaman, ang inyo pong life vest ay nasa ilalim ng inyong mga upuan. Para naman po sa mga mahihirap, sumunod po kayo sa akin. Aba, Ginoong Maria, na po, magdasal ka na, wala kang pera eh. Wala kang...
Gana, na-demand.
Wala kang ano.
<laughs>
Pero yan ang gusto ng mga Pinoy kasi tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa mga kwento eh, di ba?
Mm-mm. Oo nga, oo.
Oo.
Iyon sa'yo may drawing pa.
Eh syempre oh, para sulit mahal yung libro.
Yun nga eh.
Ma, oo, mag,
Hindi, saka kasi mas ba, para sa mga tamad kasi magbasa, pag nabasa mo yung, yung, yung picture lang, nakaka-relate ka na.
oo.
Pag di mo pa naintindihan, huwag ka na bumili ng libro.
Pero, oh.
At sadyang ginawa mong Taglish, yung format.
Apo Taglish. Kasi ang yan ang
Taglish.
Taglish siya, oh.
ano, kasi isipin niyo po, di ba? Bo, nakalagay po nga dito, this book belongs to.
Oo.
Diyan niyo lalagay pangalan niyo, tapos nakalagay ibig sabihin bawal manghiram. Bumili ng sariling kopya, no? Tag po dyan marketing, no? Kasi iba ginagawang dyaryo yung libro ko eh. Hindi po ito li- dyaryo, libro po.
Bakit, bakit? Oo, hirap-hirap?
Oh, kaya po ginawang Taglish kasi ang target ko po, masa, mayaman, bata, matanda. Ang nakakatuwa pag nabasa po yung libro ko, eh, yun lang, ang isang di ko sigurado, baka lumagpas kayo sa pupuntahan nyo.
Mm-mm.
Kasi nga, oh, magaang. Parang libro ni Pastor, di ba?
Oo nga, oo. Maganda rin yung may mga ganyan.
Oh, Pastor Mark, kayo naman.
Oo. Mm-mm.
Mm. Maituloy ko lang, no, after nung kwento na yon tungkol doon sa...
Oh, si, si Lola umiihi sa, si, sa ref.
Oo, oo, oo.
Um,
Si Lola naman po.
<clears throat> Kasi may,
si Lola naman.
Oh, yes.
uh, meron isang tao na nagsabi, youth is a blunder.
Oo.
Marahil ang ibig niya sabihin, uh, ang tao sa panahon ng kanyang kabataan ay nakalilimot, ng lakas ay lumilipas at ang buhay ay may hangganan.
Oo nga. Mm. Totoo naman niya. Akala niya hindi ka napapa, tatanda, papangit, ano, oo.
Tama. Mm-mm.
Kung kaya nga sabi ng ano, the, that's why the wisest king who had ever lived in Israel, King mm. Solomon, he once said, remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. So meaning to say, uh, ang libro na ito ay, uh, this will help people uh, realize the meaningless of life without God.
Mm. Mm.
Tama.
Mm-mm. Oo naman.
Yes.
So,
Tama.
Mm-mm.
magkukulminate doon sa pag uh, sa pag-alam mo na ang buhay ay walang saysay. And in fact, uh, life is so short on earth,
Mm-mm.
Mm-hmm.
Mm-mm.
ano, and after this, eternity. Kaya, kung merong siguro magandang paghandaan ang tao ay walang iba
Oo, lahat tayo eh.
At, oo.
kundi yung kanyang, you know, kamatayan.
At Pastor, ang daming kwento nito, no?
Kamatayan. Mm.
Talagang uh, sulit na sulit. Gaano ba karami yung compilation ng mga kwento rito na nakalagay dito?
Uh, <clears throat> it is composed of uh, forty funny, funny stories.
Mm-hmm.
Oo, forty funny stories.
forty, aba, pwede yan. At least bago pag natapos mo yan, Maris, eh,
So.
Isang buwan.
isang buwan na yung kaligayahan mo, di ba?
Oo.
<laughs>
Tama.
<laughs> Pwede mong gawin, ano, one per day, di ba? Para meron kang something light to start with, di
Oo, oo.
Naku.
ba?
Eh, teka lang. Uh, sa anong paraan kaya naman pwede tayo mas mapalapit sa Diyos? Ayan.
Oh, live pa rin mula sa Cutud sa Pampanga. Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Good morning, Michael.
Michael? Mm.
Isang uh, blessed morning sa inyo, Sister uh, Maris, Sister Susan, Brother Michael at uh, Pastor Mar, no?
Oo.
Bago ang lahat, purihin natin ang Panginoon at umawit ng kagalakan.
Yeah, hallelujah. <laughs>
Tugtugin ang gitara at ang kaya-ayang lira. Ipa ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag.
Asa
Sa ating mga kaaway, tayo ay kanyang iniligtas.
Ayan nga, ito ang aking paboritong bahagi ng mga misa, no? Dito napapainda ka, napapalapit ka sa Panginoon. Ito nga itang Semana Santa, panahon ng Kwaresma. Sinasabi na pag Biyernes Santo daw, patayin Diyos, nalulungkot tayo lahat. Pero siyempre, iba rin, no? Buhay ang Panginoon. At uh, pagkat ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig.
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig.
Napakagandang mga boses niyan, ha? <laughs> Para tayo nasa kalangitan. Ito, ito yung sinasabi natin, Susan, uh, Marie, Sister Marie, Sister Susan, ano, na ito yung napapalapit tayo sa Panginoon. Isang paraan ito ay sa pagkanta dahil binibigay natin ng ating emosyon. Bago tayo magtapos, Hallelujah!
Hallelujah, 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 hallelujah.
Balik sa inyo.
<laughs> Maraming salamat, Michael Fatima. Yun, isang paraan yun para mas mapalapit sa Diyos, yun yung mga sumasali sa mga choir.
Oo naman. Oh, lalo na yung mga, mga bat, kabataan natin.
Pasyon.
Oo.
Oo.
Pasyon, di ba? Kaya nga kumakanta ako, kaya gusto kumakanta, pastor, sa pasyon sa amin sa Catholic.
Oo. Mm.
Kumpleto kasi pagkain dyan. May merienda, may agahan, oo. Pero nung nakikilala na ako, hindi na ako basta-basta kumakanta sa pasyon hanggat hindi ko po alam ang menu.
Mm.
Malalaman mo yun eh, pag kinanta na yung aral, yung ang unang letra ay adobo, ere naman ay relleno, ang ikatlo'y arroz caldo, may kasama pang liempo. Takbo ano buong barangay doon. Hindi Katoliko, pastor, kahit Protestante, ho.
<laughs> Basta, paano ba tayo mas mapapalapit sa Diyos, uh, Pastor Mar?
Sa pamamagitan ng libro nito.
Mm-mm.
<clears throat> Uh, yun nga, tulad na nasabi ko kanina, ano, <clears throat> pagkatapos mabasa kasi yung jokes dito, ano,
Mm-hmm.
Mm-mm.
uh, meron siyang spiritual realization, ano, at uh, at least somehow, ano, uh, ito ay magdadala sa iyo para <clears throat> mag-meditate uh, tungkol sa iyong buhay at uh,
Mm-mm.
Mm-mm.
makita mo nga na talaga ang buhay pala ay pansamantala lamang. No? In fact, uh, the Bible is telling us that uh, it is appointed to man to die once and after this is to face judgment.
Mm-mm.
Mm-mm.
Mm.
Naalala ko tuloy, no, uh, kung okay lang, ano, maisingit lang, ano. Kasi minsan ito si Ambo ay uh, binisita na ni Kamatayan.
Yes.
Mm.
At ang sabi ni Kamatayan sa kanya, eh, pasensya na, oras mo na, susunduin na kita.
Mm.
Hindi na makaligtas ngayon to si Ambo. Kaya sabi niya, eh, ah, ganun ho ba? Eh, di, pumasok ko muna kayo, sabi niya. Inis, di, inistima na niya, no?
Mm.
In-entertain niya na. Sabi ni Ambo, eh, eh magkape ho muna kayo, tama-tama, kape at balita. <laughs> Kape ho muna kayo.
Mm.
<laughs> Gano'n.
Mm-mm.
So pinahaba niya oras eh.
Oo, oo.
Eh di tuwan-tuwa naman po si Kamatayan at uh, maya-maya ho, inantok po siya.
Oo.
Kasi ngayon, ngayon lang siya nakaranas ng ganun eh, na meron nag-entertain eh.
Mm. Oo.
Mm-mm.
Noon po siya makatulog, kinuha po ni Ambo po yung listahan po ng kay haba-haba.
Mm.
At sabi ho ni, eh, ginawa ni Ambo, binura niya yung pangalan niya, number one ho eh.
Mm.
Nilagay niya sa dulo. At sabi niya, aabot pa siguro to, mga dalawampung taon pa to, kay haba-haba nito.
<laughs>
Eh ngayon ho, nagising si Kamatayan at ang sabi niya, kakaiba ka, Ambo.
Mm.
Sa lahat ng sinusundo ko, ikaw lang ang nag-enter- nag-entertain, nag-entertain sa akin ng ganito.
Mm.
Ibang-iba ka, bayaan mo, bibigyan kita ng favor.
Mm.
Unahin ko muna yan sa dulo.
<laughs> Nauna siya.
Eh, siya rin
The first,
Siya pa rin na.
yun.
the first shall be the last and the last shall be the first.
Ah, ito. Uh, teka lang bago natin balikan ang ating mga panauhin, Maris.
Oo.
Kapapasok lang na balita, nagwala at nanapak umano sa isang hotel sa Timog Avenue sa Quezon City ang dating P B A import na si Jamelle Cornley.
Oo.
May report si Jun Veneracion. June!
Ay, uh, Susan, sa mga basketball uh, fan, siguradong hindi nila, uh, sigurado makikilala nitong sila Jamelle Cornley, dating import ito ng uh, Rain or Shine. Actually, nagpa-champion pa nga ito sa nasabing uh, kupunan. Kaninang uh, mga bandang alas siyete, uh, Susan, ay uh, na-tiyempohan natin itong uh, si Cornley na nagwawala dito sa may uh, tapat ng Sir Williams uh, Hotel.
Uh, inaawat ito ng mga pulis, nakahubad itong si uh, Jamelle Cornley. At uh, pero ayaw itong sumama sa, sa presinto. Nung uh, nagkagirian na, abay uh, inunatan itong si uh, Jamelle Cornley, yung isang pulis, si uh, P O two Lazatin, talagang bagsak itong uh, si P O two uh, Lazatin ng uh, tamaan ng uh, suntok ni uh, Cornley. At uh, ilang minuto rin hindi itong uh, hindi ito naka nakaalis dun sa kanyang uh, kinalalagyan. Sa mga sandaling ito, um, Susan, ay pilit pa rin isinasama ng mga pulis itong uh, si Cornley papunta ng uh, ito. Ito, sumasama na itong uh, si Cornley sa police uh, mobile makaraan ng uh, mahabang uh, pag-uusap. Ang naging kwento rito, uh, Susan, ay mga bandang uh, madaling araw daw ay uh, nagpasok ng uh, tatlong pick-up girls itong uh, si Cornley dito sa Sir Williams Hotel. Pagkatapos ay uh, ilang uh, oras pa ang uh, lumipas nang uh, lumabas na sila ng hotel nang mamalayan itong si Cornley na wala na pala siyang pera. Pumapara daw kasi siya sa taxi. Pero nung uh, kapay niya yung kanyang wallet ay wala na yung uh, lamang uh, pera, one thousand four hundred dollars yung uh, nawala sa kanya dun sa, at ang hinala niya, yung mga pick-up girls yung uh, kumuha ng kanyang uh, pera. At doon na nga nagsimula yung kanyang pagwawala dito sa hotel na ito. At ang hotel naman ay tumawag ng, uh, ng responde mula sa Quezon City Police uh, District para nga uh, mapacify itong si Cornley. Pero wala pa rin nangyari. Ang tagal ng habulan na nangyari, hindi uh, mapacify ng mga pulis yung uh, dating uh, P B A import na yun dahil sa sobrang laki. Imagine mo naman, Susan, mga siguro mga six five ang height ito.
Oo, oo.
six five na napakalaki ng katawan.
Mm-mm.
Talagang walang nagawa yung mga pulis. Although naka-Armalite rifle nga yung uh, iba sa kanila, eh walang nagawa itong mga pulis kundi eh, sundan-sundan na lang si Cornley. Pero bandang huli naman ay, uh, ay uh, napabalik din ito dito sa Sir Williams Hotel. At eto na nga, isinakay na nga sa police mobile. Kinausap ko yung uh, dating P B A import na si Cornley. Susan, talagang sabi niya, eh, napakasama nung loob niya. Tanong pa nga niya sa akin, eh kung ikaw, anong mararamdaman mo kung mawawala ka ng one thousand four hundred dollars, ganun kasama ang loob niya. Tinipan pa nga niya daw yung tatlong uh, pick-up girls, pero just the same, gano'n daw ang ginawa sa kanya.
Mm-hmm.
Susan.
Okay, maraming salamat, Jun Veneracion.
Mm-mm. O, yan.
Okay, uh, siguro si Brother Angelo, eh, bigyan din natin final message natin.
Ito. Itong kay...
Ah, para po sa ating mga taga-panood ngayon, nakikinig po sa atin na itong panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagpapakumbaba, no? Huwag natin kakalimutan na kaya namatay ang Panginoong Jesucristo ay dahil sa pagpapakumbaba niya na bumaba siya bilang isang tao para mas maunawaan natin siya.
Mm-mm.
Sana po uh, ibaba natin yung ating kalooban. Darating ang panahon, tama sinabi ng pastor, mamamatay tayong lahat. Diba? Kaya nga, pag nakita niyo sa lapida, nakalagay doon, R I P, rest in peace, or sa Tagalog, S L N, sa lamok namatay, na dengue siguro yon, ano? Tas buong pangalan nakalagay, sa ilalim ng pangalan, ang date of birth and date of death. Now, what's in between those two important dates? A small dash.
That. Oo.
Kasi yun lang ang buhay natin. Yung maiksing linyang yon. So, like, let's make the most of it by being humble, Grateful and always happy.
Oo, and always laughing, ano?
Okay, nako na.
Yes.
Talaga, di ba? <laughs> Biruin mo, yung last working na day natin, bagong Lenten break, eh talagang medyo napaka masaya na tayo. Meron pa tayong maraming natutunan doon sa ating mga panauhin, di ba, Maris?
Mm-mm. Mm-hmm. Oh, si Pastor Mar naman po, ang uh, sina Ambo at Iska, na bestseller na rin to ah, sa Philippine Christian Bookstore.
Mm-mm. Ay. Ba, ito din eh, kay national bestseller, over ten thousand copies sold in two months.
Oo.
Aba, talaga naman, ayan, ha?
Oo naman.
Okay, maraming salamat po, Brother Michael Lobrin at Pastor Marcon
Big
Thank you po.
Temprato sa pakikipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga.